Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang tahimik na baryo sa probinsya, nakatayo ang isang napakalaking puno ng mangga sa gitna ng bakuran ng pamilya ni Talia. Matanda na ang puno. Sabi ng mga matatanda, higit 100 taon na ito. Malalago ang mga sanga at matatamis ang bunga. Ngunit kakaunti lamang ang nagtatangkang kumuha rito. Bakit hindi tayo pwedeng mamitas ng mangga, nanay? Tanong ni Talia sa kanyang ina. May bantay ang punong yun, anak. Isang salbahing duwende. Kapag kinuha mo ang bunga ng hindi nagpapaalam, magagalit siya, paliwanag ng kanyang ina. Hindi naniniwala si Talia sa mga kwento ng duwende. Para sa kanya, ito'y mga kathang-isip lamang para takutin ang mga bata. Ngunit isang araw, napagpasyahan niyang subukang patunayan na walang katotohanan ang mga kwento. Isang hapon, habang wala ang kanyang ina, tumingin si Talia sa puno ng mangga. Ang mga bunga nito'y hinog na hinog, dilaw na dilaw at parang nag-anyaya na kainin. Hindi na siya nakatiis. Ano kaya ang duwende na sinasabi nila? Wala namang ganyan, bulong niya sa sarili. Kumuha siya ng mahabang kahoy at inabot ang isa sa mga bunga. Habang bumabagsak ang mangga sa lupa, narinig niya ang mahinang tawa mula sa puno. Napalingon si Talia sa paligid, ngunit wala siyang nakita. Siguro imahinasyon ko lang yon, sabi niya. Saka mabilis na bumalik sa bahay upang kainin ang mangga. Kinabukasan, nagising si Talia na may kakaibang pakiramdam. Ang kanyang tiyan ay sobrang bigat at nararamdaman niyang may gumagapang sa kanyang balat.
Nang tumingin siya sa salamin, nagulat siya. May maliliit na marka ng kamay sa kanyang leeg at braso. Parang may tumatakbo sa kanya habang natutulog. "Anong nangyayari sa akin?" sigaw niya. Narinig ito ng kanyang ina at dali-daling pumasok sa kwarto. Napansin din ng ina ang kakaibang mga marka. "Sinabi ko na sa'yo, huwag kang kukuha ng bunga ng walang paalam," sabi nito, galit at natatakot. Sa sobrang takot, inamin ni Talia na kumuha siya ng mangga mula sa puno. "Kailangan mong humingi ng tawad sa duwende bago lumala ang sumpa," sabi ng kanyang ina. Dinala ng kanyang ina si Talia sa harap ng puno ng mangga. Sa takot, nagdadalawang isip si Talia kung magsasalita. "Duwende, patawarin mo ako. Hindi ko alam na magagalit ka kung kumuha ako ng mangga," sabi ni Talia na nanginginig. Tahimik ang paligid sa loob ng ilang minuto. Ngunit maya-maya, lumitaw ang isang maliit na nilalang mula sa likod ng puno. Siya ay isang duwende na may baluktot na katawan, matulis na tenga, at mapula ang mga mata. "Bakit kita patatawarin? Ang kayamanan ko ay sinira mo," sabi ng duwende, galit na galit. "Pasensya na po. Hindi na po mauulit. Gagawin ko po ang lahat para makabawi," pagsusumamo ni Talia. "Lahat?" tanong ng duwende, nakangisi. Pumayag ang duwende na alisin ang sumpa. Ngunit may kondisyon. "Araw-araw, magdadala ka ng pagkain para sa akin at lilinisin mo ang paligid ng puno. Kung hindi mo gagawin, babalik ang sumpa," sabi ng duwende. Mula noon, tuwing umaga, nagdadala si Talia ng pagkain sa puno. Nililinis niya ang paligid at sinusunod ang bawat utos ng duwende. Napansin niyang unti-unting bumabalik ang kanyang sigla at ang mga marka sa kanyang katawan ay naglaho.
Bagamat napatawad siya, nanatili sa isip ni Talia ang leksyon. Hindi dapat bastusin ang mga bagay na hindi mo naiintindihan, lalo na kung ito'y pag-aari ng iba. Simula noon, mahigpit na pinapaalalahanan ni Talia ang mga tao sa baryo na huwag gagambalain ang puno ng mangga. Ang kwento ng salbahing duwende ay lalong kumalat. Ngunit sa halip na katakutan, naging tanda ito ng paggalang sa kalikasan at mga nilalang na hindi nakikita. At tuwing gabi, kapag tahimik na ang lahat, naririnig ni Talia ang mahihinang tawa mula sa puno. Isang paalala na ang duwende ay laging naroon, nagmamasid. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.